Hello, Chloenistas! Ayan, meron po tayo ditong statement blouse. Ayan po siya, mga mi, for only 155 pesos. Tatlong blouse na po ang makukuha nyo, mga mi, ha. Random po yun or assorted. Si seller po ang pipili ng kulay para sa atin. At kasya na po ito, small hanggang XL. Large size po ako, mga mi, for your reference, 30-31 ang waistline ko. At ito po ay may habang 24 inches at nababanat po siya hanggang 45 inches. Ayan po siya, mga mi, ha. At marami pa po itong kulay. Maliban po sa hawak ko na mapapakita ko sa inyo, marami po ito, mga mi. At iba-iba po yung statement po niya. Random colors, mga mi, ang makukuha natin, ha. Hindi po tayo makakapili kung ano yung mga kulay na gusto natin. Si seller po ang bahala. At ang tela po nito, cotton spandex, stretchable, hindi kumukupas, hindi naghihimulmol. At kahit labhan mo po siya araw-araw, ganyan pa rin yung kulay po niya. At kahit mabanat-banat po yan, mga mi, babalik at babalik pa rin sa dati niyang size kahit labhan mo siya araw-araw. Babalik at babalik, mga mi, hindi po siya nasisira. Ayan po yung kagandahan ng cotton spandex. At pwede po siyang panlabas, mga mi, pwedeng pambahay. Depende sa inyo, mga mi, oh. 'Di ba?